Yan mga kahabi, magandang umaga sa inyo. Welcome back sa ating channel na E.A Goldfish. Pero ngayong araw, hindi goldfish ang ating pag-uusapan, kundi yung pinangako ko sa inyo na ating mini aviary dito. EA Mini Aviary, ang ating bagong nagkakabalahan. Kaya mga kahabi, halika, samahan niyo po ako at papakita ko sa inyo yung kaunting setup namin. Yan mga kahabi, yung ibunan natin dito sa loob ng bahay. Siyempre, laging dapat malinis yung poop tray nila. Kasi kundi babaho rito sa loob. Tapos yung mga, nakita, ito yung mga society finch natin. Papakita ko sa yung mga ibon natin. Ito sa triple cage. Ayan. Meron tayong society finch. Ito po sila. Isa, dalawa, tatlo, tatlong trio. Tapos meron pa rito sa taas. May dalawang trio pa rin po dyan. Ayan. Isa, dalawa. Tapos dito sa triple cage din po to. Dito sa isa, wala pa. Nilagay ko lang muna ng nest box dyan na ano, or yung basket dyan. Pang-reserva lang natin yung basket na yun. Tapos dito, meron tayo sa ilalim yung mga parakeets. Medyo marumi pa yung poop tray. Mamaya linisan natin. Tapos may nest box na rin. Ayan. Ito yung rainbow parakeet. Ayan. Rainbow. Tapos ito yung normal. Crested pa ata itong isa. Ayan. Nag-pair na sila sa flight cage kaya hiniwalay ko na. Bonded pair na sila. Tapos ito yung mga golden finch natin. Ayan. Ang sukat nito ay double cage, 17 by 30. Tapos ayan yung isa nating golden finch. O pair, isang pair ng golden finch. Yun lang. Simple yung ating breeding cage. Mas mainam kasi mas malipad nga pala yung mga golden. Kaya sabi ni sir, nung nabila natin itong golden finch, mas okay daw sa double cage, isang pair. Para mas nakakalipad sila. Ayan. Ito naman, naghaharot. Meron pa tayo rito isang golden finch. Pair din po sila. Tingnan po natin. Nagustuhan namin sa mga golden na to, yung kulay nila. Maganda. Hindi lang masyadong pansin dito, pero as mga susunod, papakita natin yung tsura talaga nila. Mga kulay nila. Kasi yung nest box nila, maliit lang din.
Tapos ang pinapakain natin dyan nga pala ay plain canary lang. Plain canary. Plain canary. Tapos dito mga kabi sa labas, ating isdaan. Ayan. Bale yung stand na to, stand to ng mga 15 gallons ko nung nakaraan. Nandoon siya dati sa labas doon. Pinasok ko. Tapos yung 75 gallons natin, nilabas natin, pinagpalit ba? Tapos ito sila ngayon. Ayan. Ito yung project Cremino, tapos project Lutino Opaline. Ay maglabas eh. Dito meron tayong 15 by 24. Meron tayo dyang isang pair din ng African Lovebirds. Puro African Lovebirds na rin rito sa labas. Yan. Yan, makikita nyo yung nasa, ayaw lumabas nung ano eh. Mga pair dyan eh. Ito, green opa. Ay, lumabas. Ito yung binebenta natin single cage. Yan. Meron pa tayo dyan lalagay 15 by 24 dito, isa, dalawa. Bali lima pa, pwede pang paglagay dyan ng 15 by 24. Tapos dito isang, pwede pa rito sa taas ng double cage. Yan. Yan, pwede pa. May espasyo pa tayo. Tapos ito, pwede pa rin lagyan rito ng isang double cage. Tapos ito, tataas natin yung pambenta natin. Yan. Ganyan lang kasimple mga kabi yung setup natin sa labas ng bahay. Mga pambenta natin iba dyan. Hindi lang makita kasi nasa loob medyo mailap pa sila. Kasi nga bagong lipat eh. At yan mga kabi, dito naman sa ano natin, kusina natin. Pasensya nyo na medyo magulo kusina. Dito ko muna sila nilagay. Yung kung natatandaan nyo sa ating isdaan na dati puro punong-puno ng mga aquarium yan. Diyan na tayo nag-breed, breeding area natin. Pero ngayon, ayan na, ibunan na. Dahil medyo tumumal din yung pag-iisda. Kaya sa ibon rin tayo. Medyo nag-focus ngayon. Pero may isda pa naman tayo. Na dito. Pansamantala lang naman yan kasi dati nilagay natin dun sa labas. Tapos may ano ng lettuce, taniman ng lettuce. Problema, may puno nga. Napakainit naman. Namamatayan tayo ng mga parakeets. Dito ay. Yan. Tapos ito, kalalagay lang natin. Sinama natin itong tatlo natin na handfeed na kakatil sa mga parakeets. Yan.
Parang colony na rin. Kasi wala pa tayong paglagyan niya. Pansamantala. Tapos dito, triple cage natin, puro parakeets yan. Tapos meron din tayo riyan na meron na tayo dito isa, napisa na itlog. Nililimliman ngayon ng na inahin. Ng hen natin. Tapos dito, ito, palaki na natin yan. Dito meron din tayo na pair na kakatil. Ayan. Ito yung lalaki. Tapos ito yung babae. Sa kakatil, wala pa masyado tayong alam dyan. Pero sinusubukan natin ngayon mag-research para syempre may alam din tayo. Tapos dito, sa double cage, meron din tayo mga batang, ayan. Yung tatlo na yan. Eh. Mga bata yan, yung mga ilang months pa lang sila. Mga African lovebirds. Tapos dito, double cage natin, nasa loob sila. Meron dyan tayo mga pair, mga African. Yan, dito rin. Meron dyan, ayan, pumasok. Tapos dito, ayan, ito. Meron pa rin tayo pair dyan. Medyo mailap sila. Ito yung pair natin na Lutino. Yan. Papahinga. Tapos ito yung nahuli natin, nabihag natin, ayan. Nabihag natin yan. Tapos dito, banded pair natin na Personata. Yan mga kabi, dyan ko muna sila nilagay. Sana sa susunod o sa papapasok na 2024 na taon na to, makagawa tayo ng paglalagyan talaga nila. Kasi dito nilagay ko muna sila dyan kasi pag dun sa labas, taniman ng lettuce, umuulan, sobrang init, tapos biglang uulan sa hapon, yan nagkakasakit yung mga ibon natin. Kaya dito muna sila. Total may hangin naman sila. Hindi lang masyado nakakarawan, pero sana darating ang panahon na may gawa natin sila ng paglalagyan talaga nila. Ayan mga kabi, nakita nyo yung munti nating setup dito sa ating munting isdaan sa bahay natin. Sana by next year mapagawa tayo ng ating talagang mini aviary, mapagsama-sama natin mga ibon para hindi naman lamigin, hindi magkasakit, hindi pasukin ng daga, ng mga pusa. At yun nga mga kabi, maraming salamat sa inyo. Papasko na, babati na ako sa inyo ng advance Merry Christmas and Happy New Year sa ating lahat.
Stay safe. Lagi kayo mag-iingat. At sa mga subscriber, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo para makapagpagawa na tayo ng ating mini aviary. Maraming salamat mga kabi. Hanggang sa susunod. Bye-bye.